What's up mga bikers, na for today's video, pumunta tayo ulit ng Cartoba, mga Arcovia mga bikers. Magano tayo dito sa ating bag, atin natin kay Mrs. Susundo na rin tayo, mga galing tayo dito sa 19th Avenue mga bikers. Yan, start muna natin. One click, pwede. Kaya samahan niyo ako mga bikers mag liwaliw. Mabiyahe tayo, tara, let's go. Sige, araw gabi. Yan, dito pa rin tayo sa ano, mga bikers, no, mag sisimula palabas ng ating tinitirhan. Ito yung Goin Bulilit, Mapayapa Avenue mga bikers. Yan, ito may mga ribi-ribiti. Ito yung Goin Bulilit. Oh, C5 kagad, kita nyo. Kita nyo C5 kagad. Oy, traffic eh, no? Oh, let's go na tayo. Traffic sa kabila, pabalik. <laughs> Let's go. Sobrang traffic nga sa C5 mga bikers. Tingnan nyo. Oh, yan oh. Traffic nga no. Oh. Siksikan eh no. So yung mga bikers, dito na tayo sa Ilog Pasig no. Dire-diretso na tayo dito. Medyo matraffic lang talaga no sa C5 no. Tingnan nyo naman mga bikers. Parang mukhang ulan pa. <laughs> So yung mga bikers, let's go na no. Let's go. Takbo Lods. Parang ayaw tumakbo eh. <laughs> Dami na nakatambay din eh oh. Una na lang ako sa'yo Lods. <laughs> Parang patakbo eh. Ah, Arcovia pala yun. Oo nga no. Oh, lakas ng hangin. <laughs> Lakas ng hangin. So yung mga bikers, dito si Madam Pagtiis. Tara, let's go tayo. Okay, ayos na. Okay. So mga bikers, dito na sa Caniogan Pasig no. Caniogan Pasig.
Takot naman ito, nakaharang dalawa. <laughs> Lumihis, ah. Sa Quezon Avenue, you are in the best, you're the best. You are in the rest, you're the best. Shaw Boulevard. Op, piyamali pa siopao, ampaw, ampaw. Op, paw, ampaw. <laughs> Op. Grabeng traffic to, umambon. Oh, umambon siya. Oh, nakago ng iba, eh, no? Let's go. Hop ka dyan. <laughs> Ang liit nito, oh. Parang babae yung ano, babae yung driver. Ah, Mazda pala. Mazda. Lapit na. So, yun, mga bikers, dito na tayo sa may Kalayaan, no? Kalayaan Avenue. You are in the Kalayaan Avenue. Grabing traffic oh. Kanina pa yon.